Diyan.
Ay, sinilak niya.
Unsay kulang? Asa dapit? Nganong gibiyaan Nimo?
Wala man ka nagkulang. Mahal man di ka.
Mahal ko nimo.
Sana all.
Ingon ka na ako, pero gaano? Asa tong imong promise nga ako ra imong mahalon hantod sa kamatayon? Unya karon di mo ko gibiyaan. Asa dapit ko nagkulang? Ingon ka, dili ko nimo pahilakon. Ingon ka na sa kuha. Tungod kay mahal ko nimo, pero asang imong gugma? Asa dapit? Asa? Asa nimo gibutang? No ingon pa ka kanako. Wa di ka gilab. Gimahal di ka. Wala lang nimo kapil kay mas gimahal nimo siya. Gimahal nimo ang akong amiga. Dugay na di ay mo nang Dugay na di ay mo nang liib ka na ako, nagluib ka na ako. Nganong nabuhat man nimo kanako?
Hi guys. Hilak siya guys, ay luoy kayo. Tabangan na lang po na akong hilak.